Ayan mga katrop. So magpapakabit po tayo ng sticker dito mga trop sa barangay ng ano, ng Forbes. Ah. Abante lang tayo mga trops. Yan, okay. Ayan mga trops. So yung video nito mga trops, ah, ito yung uh, gis natin na uh, nagkisuyo lang na pagkakabitan yung sticker ng ano niya, ah, Porsche. So dalawa to mga trops, yung isa Ferrari. Ah, hindi lang natin mano sa oras, baka yung kasi may bibiyahe tayo ng ano, ng B G C, tapos punta tayo ng Quezon Ave. Kaya siguro uh, sa sunod na araw na lang yun mga trops, uh, palagyan din natin yun ng sticker. So uh, maraming maraming salamat sa tiwala na ayan, so nakisuyo lang sa atin to sa pakabit ng sticker sa village. Uh, ito sa Enter the Village yung pagkakabitan natin. Uh, so nakikisuyo lang sa atin to mga trops. So maraming salamat din sa tiwala na kahit uh, wala man tayong pambili ng ganitong sasakyan, uh, mamahalin kasi kasi ito mga trops, uh, sports car sa ito, Porsche. Pero at least uh, nakaranas mo din tayo na makadrive tayo ng ganito. Ayan, yun lang ang simple ng buhay natin mga trops. At ganito lang, at least nakahawak tayo ng uh, ganitong sasakyan. So napakaganda ito mga trops sa uh, pangbiyahe ng mga uh, malayuan o pangmadalian, pang, pang pabilisan, yon. So ito yung magandang gamitin mga trop, pangbiyahe ng mga bagyo o kahit punta ka lang ng Tagaytay, Alabang, ah, ganun lang, pwede ito. So hindi ka bibitinin ito sa biyahe lang mga trops. Wala. So kanina mga katrop, so panglimang natin tong ano ng sasakyan. So ito lang yung nabidyohan natin. So dalawang dalawang Land Cruiser latest at saka old model, uh, isang Fortuner, isang C R V. So yung isa doon tayo sa kabila, hindi dito kasi uh, hinati-hati nila itong mga trops yung pagpakabit ng sticker. So one two three four five dito, tapos six seven eight nine zero doon doon sa kabila. Kaya ayun. Dali lang mga trops. Abante muna tayo mga trops. Ayan mga katrops. So inicturan lang nila mga katrops dahil para may record sila doon. Okay, thank you.
Kulang lang na paa eh. Paano pag maliig, maliig? Maapakan ng liig.
<laughs> Kagulo sila doon mga katrops. We are full of mistaken. Palis tayo ng konti mga katrops para hindi sasayad. Ganun yung mga diskarte, diskarte mga katrops. Sarap magmaneho talaga pag mga ganito mga katrops. Ay, ayos. Yun lang. Sarap mag-drive mga katrops. Smooth na smooth ba? Walang sticker. Smooth na smooth mga katrops. Smooth na smooth.
Every time I see you, my life is nothing I'm done. Ay, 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 ay. Yan mga troops. Thank you for watching mga troops. So bye!